Pag-iingat sa mga taong hindi maalis ng kamatayan. Isang lalaki sa New York ang nagmamaneho sa highway, biglang nahulog ang kanyang cellphone sa ilalim ng upuan nang yumuko ang lalaki para kunin ito. Hindi niya napansin ang isang truck na nakaparada sa kanyang harapan sa bilis na 80 kilometro bawat oras ay diretsong tumama ang troso sa truck at tumagos sa buong pangunahing taxi. Umuwi si Jiangsu, nalaman niyang nakalimutan na siya sa bahay, kaya nagpasya siyang gumapang sa kahabaan ng drainage pipe. Nang makarating siya sa balcony sa ikalimang palapag, bigla siyang nawala ng balanse at nahulog mula sa ikalimang palapag, nahulog sa isang. Ang poste ng lampara ay tumusok sa kanyang balikat bahay, hindi sinasadyang nahulog siya mula sa ikalawang palapag nang hindi pinapansin ang kanyang mga paa sa ibaba ng isang bakal na bar na tumago sa kanyang buong ulo sa wakas. Matapos tanggalin ang mga bakal, himalang nakaligtas ang isang trabahador sa New York habang naglalakad siya ng diretso natumba siya. Nakatakas ang lalaki dahil walang nasugatan na mahahalagang organo.
Antenang Pinoy, like and subscribe. Maraming salamat.